Pito ang patay sa naging drone attack ng Russia sa Ukraine at bansang Argentina, meron ng kauna-unahang babaeng santo. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Pito ang nasawi sa pag-atake ng mga drone ng Russia sa Kharkiv City sa Ukraine. Kabilang sa mga nasawi ang tatlong bata, habang nasa 15 bahay ang nasunog. Madalas naman tamaan ng bomba o missile ang Kharkiv dahil nasa border lang ito ng Russia at Ukraine. Noong January 23, 11 tao ang nasawi at mahigit 200 gusali ang nawasak ng bombahin ng Russia ang Kharkiv. Nasa 550 na kilo ng cocaine ang nasabat ng Anti-Narcotics Authority sa Guatemala. Nakumpiska ang mga ito matapos ang pag-inspeksyon sa container na nanggaling sa Costa Rica. Madalas gawing bagsakan ng iligal na droga ang Central America sa tulong ng lokal na drug trafficker. Ayon sa Washington, 90% ng cocaine ang pumapasok sa Mexico at Central America sa pamamagitan ng eroplano, bangka at submarine. Formal nang idineklarang santo ng Vatican ang kauna-unahang babaeng santo mula sa Argentina na si Maria Antonia de Paz y Figueroa. Pinangunahan ni Pope Francis ang nasabing canonization rites sa St. Peter's Basilica. Tatawaging Saint Maria Antonia of St. Joseph ang bagong santo. Si Mama Antula ay isinilang noong 1730 at inilaan ang kanyang buhay sa pag-aalay sa mga magulang sa paggabay sa kanilang mga anak at inalagaan pa rin niya ang mga may sakit at mga mahihirap. Si Mama Antula rin ang nagtatag ng Daughters of the Divine Savior. Dumalo sa nasabing canonization ang Pangulo ng Argentina na si Javier Milei. Joyce Salamatin para sa Telebisyon ng Bayan sa Bagong Pilipinas.